Driver na daw ay yung anak ni ano ay.
Guys, ito po kami sa balon, guys. Ayan po, oh, si Ate Rosa, si Ate Vita. Ang layo po pala nitong labahan namin.
Anak ni
Po kami, guys. Good morning po. Ay, baby. Liligo ka ba, Tutoy? Ano nga ba ito ating lugar na to?
Ano to? Irok.
Ah, Irok. Ito po pala ang Irok, oh. Ito po, guys. Ito po si ate. Kami po ay maglalaba. Grabe, layo po ng aming labahan. Tapos liligo po kami pagdating namin dun. Pawisan na pati singit. Ay, nako. Guys, ang ganda po ng ano, tabi po. Ang ganda po ng ano ito, comment below. Ano po ba ito? Tabi po, guys. Guys, comment below. Kilala niyo po. Kilala niyo po ito, oh. Ganda po niya, guys, oh. Ano po bang puno ito? Ang ganda po, oh. Ay, comment below po sa may alam ng pangalan nito. Oh, ayan po. Ah, ano po yan, punong yan. First time ko lang po makarating dito, guys. Katuwa naman po, oh.
Hindi kayo nakasahod nung gabi.
Buhay probinsya. Buhay probinsya.
Isang gabi raw,
Kaya nga. Hindi nga, atit kami mga tulog na. Alas 12 ng gabi galaw ay nung ano, nag-aabang si Edwin, akala'y may ano.
Dahil si Ronron ay galing General Luna.
Oo, ay wala naman tubig. Nagbabatukan yung mga aso kagabi. Sige, dali.
Daw dun sa dulo. Kay Dagol lang daw nakapagtalim.
Oo, maigi pa yun eh. Ah, tinay panghugas ng ano, wala kami. Grabe.
Dinilhan naman ako ni Milo kanina ng dalawang timba. Di kaso malatak na nga.
Thank you for watching. God bless po. Ingat po lagi tayo. Ba't ako nauutal sa God bless?